Good days mga kahabis. For today's video natin guys, ito yung mga nakolekt natin na ano, na bone shaker. Yan, na mga loose tsaka carded. Yan. Halika, samahan nyo ako. I-unbox natin yung ano, ilulus natin. Ilulus natin, ayan. Let's go! So ito guys, yung loose natin na ano, yan, bone shaker. Na number 3. Ayan, ganda. Tapos next natin, Bone Shaker na green, 97. Number 7, yan. Number 7, ano, Hot Wheels Art to. Ito number 7 na to. Okay, next natin, yung violet na flames. Ayan. Ganda. Violet na flames. Okay, next. Ito yung metal, luma to. Ito guys, ang bigat na ito. Yung black na bone shaker, yan. Ganda, oh. Tapos meron tayong number 7. Ayan. Ganda. Na 50th anniversary. Ayan. Tapos meron tayo ditong Factory Shield. Ayan. Factory Shield to guys. Pero meron tayo isa nito. Di ko lang mahanap yung isang item. Ilulos din natin yun. Hanapin ko lang pag ano. Alam ko meron ako nito isa. Bali dalawang copy to. Hindi natin naano itong Factory Shield yan. Sabi muna natin siya. Tapos itong isa, meron din Factory Shield yan. Hanapin muna natin to. Kasi may duplicate ako dito. Mga to. Ayan, Factory Shield din siya na black. Tapos meron din dito ano, Factory Shield din yan. 2022. Yung dalawa kanina, 2023. Ayan guys. Tapos meron tayong isang itim. Ayan. Pares lang na ito, isa Factory Shield, pero ito hindi. Ayan. Kaya ilulus natin to. Ayan. Lus natin to guys. Yan. Ayan, lus natin to guys. Ayan. Tapos meron tayo pang isang 50 na number 3. Ayan. Ganda.
Ayan guys. Ito, matte blue. Matte blue naman siya. Ayan oh. Ganda, solid. Tapos meron tayong samak. Ayan guys, samak. Ang ganda. Ang ganda ng ano niya, yung pagka-art niya ito guys, yung decals niya. Ayan oh. Samak to guys. Na ano, kaya naka ano. Kaya itong apat na to guys, ano natin to. Tatlong factory sealed. Ayan. Tsaka ano. Tapos meron tayo itong special. Ito. Ito yung tinatawag na unspun. Ito guys, hindi na rivet yung ano niya. Ayan, ganda na flames din to guys. Ayan. Ayan, naka-plastic to guys, meron siyang ano. Ayan o. Hindi siya na rivets. Kaya nababaklas siya. Ayan guys. Oh. Makita niyo na guys. Oh. Tanggalin natin. Tatanggal to guys. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Unspun ang tawag dito guys. Ayan. Bone shaker. Yeah. Ayan natin. Ayan guys. Solid oh. Ganda oh. Lalagay natin ulit guys. Kaya naka ano siya guys, naka plastic. Para di siya maano. Ayan, lagay natin dito. Tapos na tayong shoutout pala kay ano, kay Michael Mateo. Yan, siya nagbigay nito guys. Sa kanya galing tong unspun natin. Okay. Guys, ito yung mga ano natin na bone shaker natin, yan, na nalus natin. Don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. God bless you all. Peace!